Alam mo ba na hindi ang edad ang tumutukoy sa iyong buhay, kundi ang simpleng ugali na paulit-ulit mong ginagawa, na kadalasan ay hindi mo namamalayan?
Do that. And I said, I think I'm
Sa edad na 60, karamihan ay naniniwala ng tapos na ang laro, pero paano kung sabihin ko sa iyo na isang simpleng pag-isip lang ang maaaring magbago ng takbo ng iyong buhay mula ngayon?
sitting going forward, help I said,
Parang imposible, di ba? Pero ito mismo ang uri ng pagsalungat na nagpapalaya sa isipan at nagpapamulat sa iyo na hindi pa huli ang lahat para baguhin ang iyong realidad.
anyway, so I said, I think this is a number. It sounds like another number.
Kapag sinasabi kong paradigma, maraming tao ang hindi agad nauunawaan ang bigat nito sa buhay.
And I said,
Pero tingnan mo, mula pagkabata ay naprogram na tayo, parang may nag-install sa atin ng isang invisible na operating system.
I think this is the person's name. And I was going to you want to earn 80
Lumaki tayo na nakarinig ng mga pariralang tulad ng ang pera ay hindi tumutubo sa puno, kailangan mong magsikap hanggang sa magretiro ka, o pagkatapos ng isang edad, tapos na ang buhay. Ang mga ideyang ito ay tumatagos ng malalim sa isipan na nagiging gabay sa bawat desisyon na ating ginagawa, kahit hindi natin namamalayan.
Glenda, she was never So anyway,
At ang nakakatawa, habang paulit-ulit nating ginagawa ang mga pattern na ito, mas naniniwala tayo na ito ang katotohanan, samantalang ito ay mga paniniwalang namana lamang. Napansin mo na ba kung paano ang ibang tao ay parang may swerte, samantalang ang iba, kahit nagsusumikap, ay parang hindi umuunlad? Wala itong kinalaman sa swerte. May kinalaman ito sa paradigmang dala ng bawat isa.
and I said, and they said something about a million.
Kung tinuruan kang mag-isip ng kakapusan, ng hirap, ang iyong subconscious ay gagawa ng mga sitwasyon na magpapatunay sa pananaw mo sa mundo.
I said, oh, everything I'm telling you is wrong.
Kaya mo minsan nasasabi, alam ko ang dapat kong gawin, pero hindi mo ginagawa. Parang may invisible na puwersa na humihila sa iyo pabalik sa dati. Iyan ang paradigma. Naranasan ko mismo ito. Noong nagtatrabaho ako sa bumbero, halos wala akong kinikita at puno ng utang. Sa isipan ko, alam kong may mga taong yumayaman, nabubuhay ng maayos, naglalakbay sa mundo, pero sa loob ko, may isang tinig na nagsasabing hindi iyon para sa akin.
Phoned me back she told me right. She said, there's a film crew.
Pakiramdam ko'y nakakulong ako sa limitadong buhay, at matagal kong tinanggap ang pagkukulong na iyon nang hindi namamalayan na ako ang nagkandadong-kandado ng pinto. Nahagip mo na ba ang isang taong nakamit ang kalayaan sa pananalapi at naisip mo, ang taong iyan ay maswerte, o siguro ay mayaman ang pamilya niya? Ang ganitong pag-iisip ay tipikal sa paradigma ng kakapusan, dahil palagi itong naghahanap ng panlabas na dahilan sa tagumpay ng iba, imbes na aminin na lahat ay nagsisimula sa isipan.
They're doing this film in Australia, and they really want to get you to get a hold of you.
At diyan nagsisimula ang panganib. Dahil habang naniniwala kang kontrolado ng mga pangyayari ang iyong buhay, hindi mo mapapansin na ang iyong mga paradigma ang gumagawa ng mga pangyayaring iyan. Ipinakita na ng mga pag-aaral sa pag-ugali ng tao na mahigit 90% ng ating mga desisyon araw-araw ay otomatiko, ginagawa sa piloto otomatiko, ginagabayan ng panloob na mga pattern.
And I and try and Too hard.
Ibig sabihin, kung mahigit 60 ka na at naniniwala kang wala ng panahon para magbago, ang iyong utak ay organisa ang iyong mga pagpili para mapatibay ang paniniwalang iyan.
<laughs> Not my number. And
At tingnan mo kung gaano ito kataksil, maaari mong gustuhing magbago, pero may mangyayari palagi na magpapatunay sa iyong paniniwala. Ngayon, isipin natin, ilang beses mo nang ipinangako na mag-ipon, mag-ehersisyo, magbabago ng trabaho, at pagkatapos ng ilang araw ay bumalik ka sa dati mong ugali.
she said, "Well, we're back to Australia next week, so
Hindi ito kakulangan ng pagsisikap, ito ang paradigma na depensahan ang teritoryo nito.
and
Ang subconscious ay na-program para panatilihing ligtas ka sa iyong comfort zone, kahit na ang comfort zone na iyon ay hindi komportable. Parang nakakulong ka sa selda, pero ang susi ay nasa bulsa mo. Kaya, ang unang pagbabago ay dapat sa loob. Dapat magsimula sa kamalayan na ang paradigma ay umiiral at hindi ikaw yon. Ito ay isang program lamang na tumatakbo sa loob mo.
they're shooting in Aspen all winter."
At tulad ng anumang programa, maaari itong ma-uninstall at mapalitan.
And I said, I
Ang pumipigil sa karamihan ng mga tao ay ang kakulangan ng pagkaunawa na ito. Naniniwala silang malaya silang nag-iisip, pero sa totoo lang ay inuulit lamang nila ang mga lumang pattern. At tanong ko, ilang oportunidad na ang napalampas mo dahil lang sa may tinig sa loob mo na nagsabi na hindi ito para sa'yo? Ilang beses ka nang tumigil sa pag-invest sa isang proyekto, sa paglalakbay, sa pagbabago ng iyong buhay, dahil sa takot na lumabas sa iyong comfort zone?
I haven't before. And so I
Iyan ang paradigma na tahimik na kumikilos. Sa edad na 60, maraming tao ang may dalang isang buong buhay na mga paradigma. Pero doon mismo nagsisimula ang kapangyarihan ng pagbabago. Dahil sa pag-alam na hindi ka alipin ng mga paniniwalang ito, nakakamit mo ang kalayaan para pumili ulit. At kahit anong edad mo pa, kapag binago mo ang paradigma, nagbabago rin ang vibration ng iyong katawan, nagbabago ang iyong pananaw, nagbabago ang mga resulta na lumalabas.
looking for. And so I opened my computer.
Iyan ang ugat ng lahat ng pagbabago. Gusto mo ng simpleng ehersisyo? Tanungin mo ang iyong sarili, anong mga parirala at paniniwala ang paulit-ulit kong sinasabi hanggang ngayon na narinig ko noong bata pa ako? Mapagtatanto mo na ang malaking bahagi ng iyong buhay ay nabuo ng mga salita na hindi kailanman naging sayo. At kapag nakita mo ito ng malinaw, magsisimula kang magkaroon ng puwang para sumulat ng bagong kwento, hindi na kontrolado ng invisible na paradigmang ito, kundi ng iyong tunay na nais na mabuhay.
Well, I think I probably started
Lahat sa universo ay gumagalaw. Wala nang natitinag, wala talaga. Kahit yaong mukhang matatag at hindi gumagalaw, kapag tiningnan sa mikroskopyo, ay umaalog sa isang napakabilis na bilis. At ganun din ang ating katawan. Kung maaari mong makita ang sarili mo sa isang infrared camera, makikita mo ang isang nagniningning na anyo, kumikinang sa enerhiya. Iyan ang iyong enerhiya, ang iyong buhay na palaging gumagalaw.
but so that's in there.
At ito mismo ang enerhiyang tumutukoy sa iyong inaakit.
Yeah, I think.
Kapag nag-iisip ka ng mga alalahanin, ng mga utang, ng sakit o kalungkutan, itinutugma mo ang iyong isipan sa dalas ng kakapusan at takot.
At simple ang batas, ang iyong inilalabas ay ang iyong inaakit. Walang exception. Parang radyo, maririnig mo lang ang musika sa dalas na iyong nakatuon. Kung nasa negatibong pag-isip ka, huwag mong asahan na maririnig mo ang positibong musika sa iyong buhay.
War in the First World War broke out. I was just 5, 6 years old.
Napansin mo na ba kung paano minsan lahat ay parang nagkakamali ng sabay-sabay?
My dad
Nagising kang late, natapon ang kape, may natanggap kang masamang balita, at parang ang buong araw ay nag-ayos para patunayan ang iyong masamang mood. Hindi ito nangyayari ng basta-basta. Ang vibration na iyong tinataglay ay lumilikha ng serye ng mga pangyayari na naayon dito. Gayun din, kapag nagising kang may pasasalamat, kapag nagdesisyon kang mag-isip ng mga posibilidad imbes na limitasyon, itinutugma mo ang ibang dalas.
So I never really knew my dad. I had a brother and sister, sister older and brother younger.
At pagkatapos ay lalabas ang mga tao, ideya, at oportunidad na tugma sa enerhiyang iyon.
So I was
Naalala ko ang panahon na may utang ako. Ang aking isipan ay palaging nasa pag-isip ng kakulangan. Ang pinag-uusapan ko lang ay ang mga bayarin na kailangan kong bayaran, kung paano hindi sapat ang pera, kung paano hindi ko nakikita ang solusyon. At hulaan mo kung ano ang aking naakit. Mas maraming utang, mas maraming kakulangan, mas maraming hirap.
And my grandmother sort of like brother.
Nang magsimulang baguhin ko ang aking iniisip at nararamdaman, nagsimulang magbago ang mga bagay-bagay. Hindi ito nangyari ng overnight, pero ang simpleng pagbabago ng panloob na vibration ay nagbigay daan sa mga bagong ideya, mga bagong negosyo, at mga bagong taong tumulong sa akin. At ang tanong ko ay, ano ang vibration na iyong tinataglay ngayon? Dahil, kahit hindi mo namamalayan, naglalabas ka ng isang dalas ngayon, sa mismong sandaling ito. Ito ba ay pag-asa o takot?
Was I give a lot.
Pag-abunda o kakapusan?
I give a lot. I give.
Kung mahigit ka na sa 60 at nararamdaman mong nawalan ng ningning ang buhay, baka hindi ang buhay ang nawalan ng ningning, kundi ang vibration na iyong inalagaan araw-araw. Ipinakikita ng mga modernong pananaliksik sa positive psychology na ang mga taong nagtataguyod ng mga emosyong tulad ng pasasalamat at saya ay nabubuhay ng mas matagal, may mas kaunting problema sa kalusugan, at lumilikha ng mas malalim na koneksyon sa lipunan. Ito ay hindi lang motivational speech, ito ay agham na nagpapakita na ang panloob na kalagayan ay direktang nakakaapekto sa panlabas.
She ended up
Kapag sinasadya mong magpasalamat, naglalabas ang iyong katawan ng mga kemikal na nagpapalakas ng immune system, nagpapataas ng enerhiya, at nagpapabuti pa nga ng memorya. Isang malakas na halimbawa nito ay si Oprah Winfrey. Palagi niyang sinasabi na ang pagsulat ng journal ng pasasalamat ay isa sa mga pinakanagbagong ugali sa kanyang buhay. Tinulungan siya nito na mapanatili ang positibong vibration kahit sa mga panahon ng kahirapan, at hindi sinasadya na ang kanyang karera at impluensya ay lumawak sa napakalaking antas.
And stuck in my head. I'm still talking about 65 years, 75 years.
Ngayon isipin mo kung araw-araw, sa halip na magtuon sa mga kulang, magsisimula kang magtuon sa mga mayroon ka na.
Isipin mo kung sa halip na ulitin ang "tapos na ang buhay," magsisimula kang magsabi, "Ang buhay ay nangyayari ngayon at pinipili kong mag-vibrate sa kasaganaan." Ito ay magbabago hindi lamang kung paano mo nararamdaman, kundi magbabago ang mga taong lumalapit sa iyo, magbabago ang mga oportunidad na lumalabas, at magbabago pa nga ang paraan ng pagtugon ng iyong katawan sa panahon.
Story. Looking for
Ang totoo ay hindi mo kontrolado ang edad mo, pero kontrolado mo ang dalas na iyong ginagalawan. At kung ang dalas na ito ay magbabago, ang lahat sa paligid mo ay tiyak na magbabago rin. Dahil ang batas ay malinaw at hindi nagkakamali, palagi mong inaakit ang mga bagay na naayon sa iyong vibration. Ang pagdating sa edad na 60 ay parang pagtingin sa salamin na sumasalamin hindi lamang sa mukha na may marka ng panahon, kundi pati na rin sa lahat ng iniisip, pinili, at mga ugali na iyong inalagaan sa buong buhay mo. At doon mismo nagkakamali ang maraming tao, naniniwala na ang kapangyarihan para magbago ay wala na sa kanilang mga kamay. Pero ang totoo ay, pagkatapos ng mga dekada na nasa piloto automatiko, sa wakas ay mauunawaan mo na mayroon kang kalayaan na piliin kung ano ang iyong iniisip. Iyan ang susi na nagbabago ng lahat.
She kept going, you know. So we looked back and
Naranasan ko ito. Matagal na panahon, parang walang direksyon ang aking buhay. Nagtatrabaho ako sa bumbero sa Toronto, isang trabaho na sigurado sa paningin ng iba, pero hindi ako masaya at walang pag-asa sa pag-unlad. Tinitignan ko ang aking bank account at nakikita ko ang pareho lang, mga utang at limitasyon. Monotonos ang aking rutina, mabigat ang aking mga iniisip, at ang aking kinabukasan ay mukhang mapapahamak na ulitin ang kasalukuyan. Hanggang sa isang libro ang dumating sa aking mga kamay, Think and Grow Rich.
I think I remember we were,
Hindi lamang iyon isang pagbabasa, isang tawag iyon. Ipinakita nito sa akin na maaari kong piliin ang aking mga iniisip, at ang pagpili na iyon ay may kakayahang baguhin ang aking realidad. Parang pagsindi ng ilaw sa isang kwarto na nanirahan ako sa dilim sa loob ng maraming taon. Napahinto ka na ba para isipin kung gaano kadalas mong inuulit sa iyong isipan ang mga pariralang tulad ng hindi ko kaya, wala na akong edad para dyan, huli na?
and she gave me $10 to take the other $95.
Ang mga salitang ito ay hindi lamang mga hiwalay na parirala, mga utos ito na ibinibigay mo sa iyong subconscious. At sumusunod ang subconscious. Pero kapag napagtanto mong maaari kang pumili ng ibang mga iniisip, nagsisimula kang magpadala ng mga bagong utos. Parang kinuha mo na ang manibela ng sasakyan ng iyong buhay pagkatapos ng maraming taon na nakaupo sa passenger seat. Gusto kong ihambing ang kamalayan sa isang puting tela. Araw-araw mayroon kang bagong pagkakataon na piliin kung ano ang iyong ipro-project dito.
You don't get to get that was all
Karamihan sa mga tao, nang hindi namamalayan, ay palaging nagpo-project ng mga larawan ng pag-aalala, takot, at limitasyon.
Pero kapag nagdesisyon kang maglagay ng mga larawan ng kasaganaan, kalusugan, sigla, kahit na mukhang imposible sa simula, ang bagong pagpili na ito ay magsisimulang magbigay daan sa ibang resulta. At wala itong kinalaman sa pantasya. Ipinakita na ng agham na ang neuroplasticity ay nagpapahintulot sa utak na lumikha ng mga bagong koneksyon sa anumang edad.
And then this was cold. And I told my mother, I knew she
Ipinakita ng mga kamakailang pag-aaral na ang mga taong mahigit 60 na nagsimulang matuto ng mga bagong ugali, mga bagong wika, o mga bagong libangan ay nagremodel ng mga bahagi ng utak na dating inaakalang natutulog. Ipinakikita nito na ang edad ay hindi limitasyon, kundi oportunidad. At narito ang pinakamakapangyarihang punto, hindi mo kailangan ng perpektong resume, ng mga titulo o ng pagkilala sa labas para baguhin ang iyong buhay.
tenses And in the winter it was cold, and you cold.
Wala ako niyan noong nagdesisyon akong umalis sa bumbero at magbukas ng aking unang negosyo. Wala akong pinag-aralan sa unibersidad, walang karanasan sa negosyo. Ang meron ako ay isang desisyon. At ang desisyon na baguhin ang aking mga iniisip ay sapat na para makaakit ng mga ideya, mga tao, at mga pangyayari na dati ay mukhang imposible. Sa isang iglap, isang taong may malaking utang at walang pag-asa ay kumikita na ng mahigit $100,000 kada taon, isang bagay na noon ay tila imposible sa akin.
And there was a family street. I looked in the beach,
Marahil ay nagtatanong ka, saan nga ba magsisimula? Simulan sa simple. Sa bawat pagsulpot ng isang negatibong pag-isip, tanungin ang sarili, talaga bang akin ito, o ito ba'y paulit-ulit ko lang naririnig kaya't naniwala na ako? Ang tanong na iyan mismo ay nagbubukas na ng daan para sa pagbabago. At kapag napagtanto mo na mayroon kang kapangyarihang pumili, mararanasan mo ang isang kakayahang laging naroon, ngunit marahil ay hindi mo pa nagagamit ng may kamalayan.
and then of course it was right there, and
Sa edad na 60, hindi ka pa tapos sa buhay. Nasa harapan mo ang pagkakataong muling isulat ang iyong kwento ng mas malinaw kaysa noong 20 ka pa. Dahil alam mo na kung ano ang mabuhay na parang nasa otomatiko, kaya naman kaya mong magdesisyon na huwag nang mabuhay ng ganoon. At kapag nagawa mo na ang desisyon na yan, lahat ay magbabago, ang iyong enerhiya, ang iyong mga oportunidad, ang iyong mga relasyon, at maging ang paraan ng iyong pananaw sa buhay.
I did it in my office on a green screen. I just started I never
Ang kapangyarihan ng may kamalayang pagpili sa iyong iniisip ay, walang duda, ang pinakamalaking kalayaan na mararanasan mo sa kahit anong edad. Ang iyong subconscious ay parang isang matabang lupa na tumatanggap ng lahat ng binhi na itinatanim mo rito, nang hindi tinatanong kung mabuti o masama ang mga ito. Hindi nito pinaghihiwalay ang totoo sa hindi totoo, hindi nito sinusuri kung makakatulong o makasasama sa iyo. Tinatanggap lamang nito ang paulit-ulit mong sinasabi ng may emosyon at pagiging pare-pareho.
get I doors and
Kaya naman maraming tao, kahit na gustong-gusto ang kasaganaan at kalayaan, ay laging bumabalik sa parehong punto ng kakapusan. Ang conscious mind ay nagsasabi, gusto kong yumaman, gusto kong maging malusog, gusto kong maging masaya, ngunit ang subconscious ay nakaprogram na sa loob ng maraming dekada upang maniwala sa kabaligtaran.
At dahil ang subconscious ang talagang nagdidikta ng mga resulta, ito ang laging nananalo. Para bang may dalawang mundo sa loob mo.
Next week. Wow. And she was wondering,
Ang conscious ay lohikal, makatwiran, nauunawaan na posible ang pagbabago. Ngunit ang subconscious ang may hawak ng mga tali ng otomatikong pag-ugali. Kaya naman, alam mo na kailangan mong magtipid, mamuhunan, at alagaan ang kalusugan, pero bigla mo na lang napapansin ang iyong sarili na nag-ubos ng pera ng walang pakundangan, nagpapaliban, at kumakain ng mga hindi dapat. Hindi ito kakulangan ng disiplina, ito ay simpleng puwersa ng subconscious na gumagabay sa iyo sa bagay na sa tingin nito ay ligtas.
she didn't have any real direction.
Nakilala ko ang maraming tao sa aking karera na napakatalino.
And
Mga psychologist, doktor, profesor sa unibersidad, lahat ay may mga diploma na nakakamangha. Ngunit kapag tinitingnan mo ang kanilang pinansyal na kalagayan, palagi silang kulang, nabubuhay lamang sa sweldo. At kasabay nito, nakakita rin ako ng mga taong walang anumang pinag-aralan, ngunit yumaman ng husto. Ang pagkakaiba ay hindi sa katalinuhan, kundi sa programming ng subconscious.
on her own, and she could.
Sa aking buhay, naging malinaw ito pagkatapos kong mabasa ang Think and Grow Rich.
So my brother was relative.
Naintindihan ko ang lohika ng itinuturo ng libro, ngunit dala-dala ko pa rin sa loob ko ang lumang ideya na mahirap ang pera, ang kayamanan ay hindi para sa mga karaniwang tao, baka hindi ko ito magawa. Isang mahirap na proseso ang pagpapalit ng mga paniniwalang ito. Sa simula ay parang nagsisinungaling ako sa sarili ko kapag inuulit ko ang mga affirmation ng kasaganaan. Napakalaki ng discomfort, ngunit ang discomfort na iyon mismo ay patunay na binabago ko ang paradigma, pinipilit ang aking subconscious na tanggapin ang isang bagong programming.
I had two cameras, one for fixed, and
At ito ay isang bagay na kinakaharap ng lahat. Kapag nagsimulang mag-isip ng iba, ang iyong katawan ay tumutugon, ang iyong isipan ay lumalaban, dahil ang pag-alis sa iyong comfort zone ay nakakatakot. Ito ay katulad ng nangyayari kapag may nag-isip na umalis sa isang stable na trabaho para magtayo ng sariling negosyo. Maaaring sabihin ng lohika na may katuturan ito, ngunit ang subconscious ay sumisigaw, mapanganib ito, mabibigo ka.
my number one, because she did everything.
Ang panloob na tunggalian na ito ang pangunahing dahilan kung bakit maraming tao ang natatali sa mga pangkaraniwang buhay, hindi dahil sa wala silang kakayahan, kundi dahil dala-dala nila sa loob ang mga paniniwalang palihim na sumisira sa kanila. Mayroong pag-aaral na ginawa ng mga neuroscientist na nagpapakita na humigit kumulang 95% ng ating mga iniisip at ginagawa araw-araw ay nagmumula sa subconscious.
The first thing, my brother gained weight, and he said, really lose
Nangangahulugan ito na kung hindi mo i-reprogram ang bahaging ito ng iyong isipan, gaano man karami ang iyong pag-aaral o pagpaplano ng may kamalayan, babalik ka pa rin sa pagtira sa loob ng parehong mga limitasyon. Para kang nagmamaneho ng sasakyan na nakapull ang handbrake.
Maaari kang bumilis, ngunit hindi ka gagalaw. Ngayon, isipin ang bilang ng mga beses na nakita mo na ang iyong sarili na inuulit ang mga pamilyar na pattern. Marahil ay napansin mo na halos kasing halaga ng kinikita ng iyong mga magulang ang iyong kinikita, na nahaharap ka sa parehong mga problema na kanilang hinarap.
But I show the facility.
Hindi ito isang coincidence. Ito ay patunay na ang programming ng subconscious ay ipinapasa mula sa isang henerasyon patungo sa isa pa, hanggang sa magdesisyon ang isang tao na putulin ang siklong ito. Sa edad na 60, maraming tao ang naniniwala na huli na para baguhin ito, ngunit ito ay ang kabaligtaran. Sa yugtong ito ng buhay, mayroon kang sapat na kapanahunan upang mapagtanto na ang mga resulta ay hindi natutukoy ng pagkakataon, kundi ng isang panloob na programming.
And then there's a special meeting
At kung nabuhay ka ng 60 taon na may negatibong programming, posible ring mabuhay ang susunod na mga taon sa pamamagitan ng pagreprogram para sa kasaganaan, kalusugan, at kaligayahan. Ang unang hakbang ay maging aware sa mga paulit-ulit mong sinasabi sa iyong sarili araw-araw. Kung ang iyong isipan ay nagpupumilit na sabihin na, hindi ko kaya, wala akong pera, huli na, alam mo na ang mga pariralang ito ay mga lumang programming lamang na paulit-ulit na tumatakbo.
Yeah, I was right. 68.
Kapag sinimulan mong palitan ang mga ito ng mga bagong affirmation, sa simula ay magmumukhang peke, ngunit kung magtitiyaga ka, magsisimulang tanggapin ito ng subconscious. At kapag tinanggap na ito, magbabago ang laro. Ang dating tila imposible ay magsisimulang dumaloy ng natural, dahil ngayon ay mayroon kang subconscious na gumagana para sa'yo, sa halip na laban sa'yo. Ito ang puwersang nagbabago sa buhay.
And then they had
Hindi ang dami ng nalalaman mo, hindi ang pisikal na pagod mo, kundi ang programming na dala-dala mo sa loob mo.
we would see the
Ang pagbabago sa subconscious ay pagbabago sa ugat ng lahat ng resulta, at kapag nangyari iyon, anuman ang edad, matutuklasan mo na maaari mong muling likhain ang iyong realidad. Maraming tao ang nag-aalinlangan kung ang mga ideyang ito ay gumagana sa praktika. Marahil ay naisip mo na rin, mukhang maganda ito, ngunit may nakakamit na ba talaga ng pagbabago sa buhay sa pamamagitan lamang ng pagbabago ng paraan ng pag-isip?
I wanted to talk about and again, why do you I read a lot
Kaya gusto kong pagmasdan mo ang mga halimbawa na nasa harapan natin. Si Oprah Winfrey, halimbawa, ay lumaki sa napakasamang kalagayan. Nakaranas siya ng kahirapan, pang-aabuso, at paulit-ulit na minamaliit. Ngunit sa isang punto, nagpasya siyang huwag hayaang tukuyin siya ng kapaligiran kung saan siya isinilang. Bumuo siya ng isang bagong pananaw sa sarili, naglinang ng mga bagong gawi sa pag-isip, at binago ang enerhiya na dumadaloy sa loob niya tungo sa isang bagay na positibo, malikhain, at makapangyarihan.
and so dramatic that I've never seen it fascinated me to make.
Ngayon, hindi lamang siya nakapag-ipon ng bilyon-bilyong dolyar na kayamanan, ngunit naging isa rin siya sa mga pinakamaimpluwensyang babae sa mundo. Sa tingin mo ba ay nangyari ito kung nanatili siyang nakakulong sa paradigma ng biktima at kakapusan kung saan siya lumaki? Impossible. Ang nagbago ay hindi lamang ang panlabas na kapaligiran, kundi ang panloob na programming.
Ngayon, isipin ang kabaligtaran.
Be able to feed us, put a roof over us.
Si Mike Tyson, ang dakilang kampiyon ng ring, isa sa mga pinakatakot at pinakamatalinong boksingero sa kasaysayan.
Yeah. And
Kumita siya ng daan-daang milyong dolyar sa kanyang karera, ngunit nawala ang halos lahat. Paano kaya nagkaroon ng ganoong kayamanan ang isang tao, at sa maikling panahon, nakita na lang niya ang perang iyon na umaagos sa kanyang mga daliri? Ang sagot ay nasa paradigma. Hindi binago ni Tyson ang kanyang panloob na pananaw tungkol sa pera. Sa loob-loob niya, nabubuhay pa rin siya bilang isang nangangailangan at mahina na bata na naghahangad na punan ang isang kawalan sa pamamagitan ng mga pagpapakalabis, labis na paggastos, at nakasisirang relasyon.
see, in those days, it was for to live my mother was selling.
Ang resulta? Kahit na napapalibutan ng material na kasaganaan, ang kanyang isipan ay nanatili sa kakapusan. Malinaw nitong ipinapakita na hindi ang iyong kinikita ang tumutukoy sa iyong kinabukasan, kundi ang mentalidad na sumusuporta sa kita na iyon. Kung maingat mong mapapansin, mapagtatanto mo na ang mga halimbawang ito ay hindi mga eksepsyon.
I was such a loser, and my
Sa lahat ng oras ay nakakarinig tayo ng mga kwento ng mga taong nakamit ang biglaang kayamanan, maging sa loterya, mana, o maging sa matagumpay na mga negosyo, ngunit sa loob ng ilang taon ay bumalik sila sa dati o mas masahol pa kaysa noon. Sa estadistika, karamihan sa mga nanalo sa loterya ay nawawala ng lahat sa loob ng 5 taon. Bakit? Dahil ang paradigma ng kakapusan, takot, at kawalan ng seguridad ay nananatiling aktibo.
I got a roll phone, and I just started to talk, and I loved what I was
Dumating ang pera, ngunit pinalayas ito ng panloob na programming. Sa kabilang banda, may mga taong nagsisimula mula sa wala, walang formal na edukasyon, walang koneksyon, walang pinagkukuhanan, ngunit binago nila ang kanilang paraan ng pag-isip, itinaas ang kanilang sariling enerhiya, at nagtayo ng matitibay na kayamanan. Hindi ito isang coincidence. Ipinakita na ng agham na ang paraan ng ating pag-isip at pakiramdam ay direktang nakakaapekto sa ating mga pinansyal na desisyon.
saying. I knew nothing about who I was, anything.
Ipinapakita ng mga pananaliksik sa economic psychology na ang emosyonal na kalagayan ay may mas malaking epekto sa mga pagpipilian sa pamumuhunan kaysa sa makatwirang lohika. Ibig sabihin, kapag ang isang tao ay nakakaramdam ng kawalan ng seguridad, kahit na mayroon siyang maraming pera, may posibilidad na gumawa ng mga maling desisyon na ginagabayan ng takot. Ngunit kapag ang isang tao ay nagtatayo ng panloob na tiwala sa sarili at isang masaganang pananaw sa sarili, kahit na kaunti lang ang meron, nagsisimulang kumilos ng mas matapang, pare-pareho, at matalino.
See, I'm very effective at what I did because I always believed it worked for me.
Ngayon gusto kong pag-isipan mo, alin sa mga kwentong ito ang inuulit mo ngayon? Mas malapit ka ba sa paglalakbay ng isang taong, tulad ni Oprah, ay nagpasyang baguhin ang kanyang isipan at sa gayon ay binago ang mundo? O may posibilidad ka bang mamuhay tulad ni Tyson, na nag-ipon ng mga resulta na hindi mo kayang panatilihin dahil sa kawalan ng panloob na pagbabago?
Ang tanong na ito ay maaaring nakakainis, ngunit kinakailangan.
And I was 26 when I woke up.
Dahil ang katotohanan ay ang bawat isa sa atin ay mayroon ng naglalagos na enerhiya ng paglikha sa loob ng ating katawan.
And prior to that,
Ang pagkakaiba ay kung paano natin pinipili na hubugin ito, kung upang palakasin ang mga lumang paradigma o upang lumikha ng isang bagong realidad. Nakita ko na mismo ang nangyari ito sa mga taong malapit sa akin. Nakakilala ako ng mga lalaki at babae na may simpleng trabaho, karaniwang sahod, ngunit nang magpasya silang baguhin ang paradigma, nagsimulang mamuhunan sila ng oras sa pag-aaral, pag-isip, at paniniwala sa mga bagong posibilidad.
about something personal I working in bars.
Sa una, tila isang mental exercise lamang, ngunit agad na nagsimulang lumitaw ang mga resulta. Mga promosyon, hindi inaasahang mga oportunidad, mas magagandang relasyon, maging ang kalusugan ay gumaganda. Lahat ng ito ay dahil sa pagbabago ng panloob na programming, ang enerhiya ay nagbago, at ang universo ay tumugon ayon sa bagong dalas na iyon. At marahil ay iniisip mo, ngunit gagana pa ba ito pagkatapos ng 60?
The word goal, I would think of a hockey game, a soccer game. Never
Ang sagot ay, ang utak ay hindi tumitigil sa pag-aaral, ang katawan ay hindi tumitigil sa pag-vibrate, ang enerhiya ay hindi tumitigil sa pagdaloy. Ang nagbabago ay ang ating pagpayag na hamunin ang mga lumang paniniwala. Ang edad ay hindi isang limitasyon, ito ay isa lamang pang paradigma na maaari mong piliing basagin. Nakakita ka na ba ng mga taong nagsimula ng negosyo pagkatapos ng 60, 70 taon at umunlad?
powerful. I could my mind on different things.
Nakakita ka na ba ng mga taong nag-aral ng mga bagong propesyon, lumipat ng bansa, o maging muling umibig sa yugtong ito ng buhay?
So that
Lahat ng ito ay nangyayari lamang dahil nagpasya silang baguhin ang kanilang panloob na program. Kaya iniwan ko sa iyo ang pagmumuni-muni na ito, ano ang iyong ginagawa sa enerhiya ng paglikha na dumadaloy sa iyo araw-araw? Hinahayaan mo bang hubugin ito ng paradigma ng kakapusan, takot, at kawalan ng seguridad? O pipiliin mo bang hubugin ito sa pamamagitan ng mga kaisipan ng kasaganaan, katapangan, at kasaganaan?
and I never heard I think that was in the summer.
Sapagkat sa huli, hindi ang milyon-milyong dolyar ang nagbabago sa buhay. Ito ay ang pagbabago ng paradigma na sumusuporta sa bawat tagumpay at pumipigil sa pagkawala nito sa paglipas ng panahon. Ito ang susi at abot kaya ng sinumang handang tanggapin ang kapangyarihang ito. Ang pinakamahalagang punto sa lahat ng iyong narinig hanggang ngayon ay hindi ang pera, hindi ang edad, at hindi ang mga pangyayari ang tumutukoy sa takbo ng iyong buhay, kundi ang paradigma na dala-dala mo sa loob mo.
Until the next I got a CD by FedEx. Now I get a lot of
Kapag binago mo ang programming na ito, ang mundo sa paligid mo ay hindi maiiwasang tumugon. At kung may katuturan na ito para sa iyo, huwag tumigil dito. Ang susunod na video na lumalabas sa iyong screen ay tutulong sa iyo na umakyat ng isang hakbang sa hagdan ng karunungan upang maging kahit 1% na mas mahusay kaysa sa iyo ngayon. Pinapasalamatan ko ang iyong atensyon at inaasahan ko kayo sa susunod na video.
CD sent to me, and I